Ang mapaghimalang Birhen sa Patio, La Purisima Concepcion de Baliwag. Sa pamamagitan ng debosyon sa mahal na Birhen, ay pinapakita ng mga deboto ang kanilang pagtitiwala at pagmamahal sa mahal na ina at ang kanilang pananampalataya sa kanyang papel bilang ina at tagapagtanggol. Ipinapahayag rin nila ang kanilang pasasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob ni Maria sa kanila bilang modelo ng kabanalan at kababagan loob. Ang imahe ng La Purisima Concepcion de Baliwag o ang Birhen sa Patio ay ginawaran ng koronasyon episkopal taong twenty twenty-one. Ito po ay nasa pangangalaga ni Ginoong Edgar Luna at pamilya buhat sa Concepcion, Baliwag, Bulacan. La Purisima Concepcion de Baliwag, ang mapaghimalang Birhen sa Patio.
Ipanalangin mo kami. Maraming salamat po.